Ayan guys, isang magandang hapon po sa ating lahat. Ito po ang aming ginawang kanal. So sa loob po ng 4 na buwan. Yan, 2.4 kilometers. Ngayon lang po nagkatubig. Kung makikita po natin yan, nagkaroon na po ng tubig kasi panahon na po talaga ng basakan. So ayan, kung makikita natin, ang basakan dito sa baba, naararo na po yan. Napatubigan na po nila. Kaya ito po, nagkakaroon na po ng tubig. Yan. Ang bilis po ng daloy ng tubig. Bali, hindi na po mahirapan ang kapwa nating farmers magpapatubig kanilang basakan kasi ayos na po ang ating NIA irrigation. Ayan po. National Irrigation Association. Ito na po ang aming accomplishment. So, ayan. Makikita po natin may tubig na. Ang bilis ng daloy. So, walang ano po, wala siyang sabing stagnant. Ang bilis po ng takbo ng tubig. Ayan. Yan po ang aming bubuhusan ngayon. Ayan. Kabila, sa turn out po, papunta doon sa basakan na kabila.
Yung post ng DA kanina nakita ko.
Ito po ang aming incline trap. Incline trap. Yan po ang aking leadman. <laughs> Nagkukontent din po.
Kitang-kita po yung ano.
Ayan po. Kung makikita po natin, napakalakas po ng tubig talaga. So dito medyo tumaas ang tubig dito kasi nga po doon sa unahan eh, hindi pa concreting, so maraming masukal. Kaya po siguro dito medyo barado ang tubig. Makikita natin doon medyo mataas pa ang ating wall. So pagdating dito, medyo bumaba na po ang, tumaas po ang tubig at bumaba ang sidings natin. Gawa nga po siguro ng ano, nung doon sa unahan po ang hindi inabot ng ano, concreting natin, concrete kanal, kaya medyo masukal doon. So kaya hindi po maganda ang daloy ng tubig. Kung malilinisan po yung siguradong maganda ito, gaganda at gaganda ang daloy ng tubig dito. Kaya po at maraming salamat. Support po sa aking page, sa Facebook at sa YouTube. Sa YouTube po, Ricky Magwali Buñag po ang aking account sa YouTube. Maraming salamat po sa ating lahat. Magandang hapon po ulit.